Magandang hapon mga ka-sunshine. Ito ako, pauwi na ulit. Ito, bago ako uwi, videohan ko muna yung aking trabaho. Masyal muna tayo dito ha. Trabaho ko. Ayan. Yan siya. Ang aking trabaho. Ikot-ikot lang ako dito maghapon. Yan. Ba? Paganda na ng paganda. O, ayan siya. Ba? Okay ba sa all right, mga ka-sunshine? Yan. Okay. Lagi kong binibisita itong aking mahal na mahal na halaman. Ayan. Ba? Nalaglag yung bulaklak niya dito, dalawa. Dito kasi nasagi naman nagtatrabaho kaya sorry. Next time magbulaklak ka, alagaan ka na ng maayos. Okay? Ayan. Diba? Yeah. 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 May kanal na. Oops. Kilala niyo yung halaman na yan? Ang tawag niya sa amin ay badyang. Pero pagdating dito, aba, napakasikat. Masikat siya dito. Ayan ang mga bagong tanim ko ngayon. Kayo, mga plantito, plantita. Ayan. Yan, mga bagong tanim ko siya ngayon. Ayan. May star na ako. <laughs> Kala niyo star ng Reels, ha? Star ng sabit-sabit na star. Ba? Okay na siya. Pasyalan. Subukan nyo lang mamasyal dito. Talaga. Uulit-ulitin yung pag ano dito. Pasyal. Parking area. Entrance. CR. Ito yung CR namin, oh. Yan ang CR. Wala ilaw. Ayan. Malabo ang ilaw ko. Flashlight lang to eh. Yan ang CR, ha. Ito pa isang CR.
Ito may ilaw to. O yan, ang ilaw. Ayan. Kaya hindi kayo masisi sa inyong pamasyal dito. Pwede kayo mag-overnight. Okay. Pwede kayo mag-overnight dito. Sarado natin. Okay. Okay, mga ka-sunshine. Uwian, labasan. Ito na. Okay. Okay. Bye mga sunshine. At magandang hapon. God bless us all.